5.5 magnitude. Ganyan kalakas ang lindol na naramdaman sa ilang bahagi ng Batangas, Metro Manila at ilang pang kalapit probinsya kagabi. Naitala ang sentro ng lindol malapit sa Tingloy, Batangas. At mula kagabi, nasa apat na aftershocks na raw ang naitala ng PHIVOLCS. Nagdulot ito ng pinsala sa ilang gusali sa Batangas. Kinailangan ilikas ang mga pasyente sa ilang ospital. Hindi rin nakaligtas ang historical site na Taal Basilica. Bahagyang nasira ang harapan ng pinagmamalaking simbahan sa Asia na itinayo noong pang 1575. Dito naman sa Metro Manila, naramdaman bandang alas 9 kagabi ang intensity 3 ng mga pagyanig. Nagsagawa tuloy ng evacuation sa mga paaralan gaya ng College of St. Benilde at University of the Philippines.